Guilty. Ito ang hatol ng Pasig Regional Trial Court Branch 167 dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, pito pang akusado sa kasong qualified human trafficking.
Sa araw na ito, mas naging malinaw para sa publiko ang mabigat na kaso laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Matagal nang pinag-uusapan ang pangalan niya dahil sa mga imbestigasyon tungkol sa illegal na operasyon sa loob ng isang compound sa Bamban. At ngayon, umabot na sa puntong may final na desisyon ang korte. Hindi na ito haka-haka o usap-usapan lang dahil opisyal nang ibinaba ang sentensya. Habang buhay na pagkakakulong ang parusa sa kanya at sa pito pang kasama sa kaso. Kaya ang tanong ngayon ay kung paano humantong sa ganito ang buong pangyayari. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat nung ni-raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang isang malaking compound sa Bamban Tarlac noong Marso 2024. Sa loob ng lugar na iyon, nakita ang daan-daang Pilipino at dayuhan na ayon sa mga otoridad ay sapilitang pinagtatrabaho. Sabi nila, ang mga tao roon ay pinipilit na gumawa ng online scam operations. Kapag raw hindi sila nakakaabot sa quota, may natatanggap silang parusa. Kaya mabilis na naging seryoso ang kaso dahil malinaw na may paglabag sa karapatan ng mga tao. Sa pagsisiyasat ng mga dokumento, lumabas na ang compound ay konektado sa Bofulan Development Incorporated. Nakita sa papeles na ang kumpanya ay nakaugnay kay Alice Guo. May mga gusali sa loob ng compound na ginawa bilang commercial structures at siya raw ang kumuha ng building permits para sa mga ito. Dahil dito, lumakas ang tanong kung ano talaga ang papel niya sa lugar na iyon at kung bakit siya ang may hawak ng mga importanteng dokumento para sa operasyon. Kasabay nito, lumawak pa ang usapin tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Guo. Sa mga pagdinig, paulit-ulit niyang sinabi na Pilipino siya at anak ng isang ama na Chinese. Sinabi rin niya na hindi siya ang nag-asikaso ng sarili niyang birth certificate. Dahil kakaunti ang impormasyon tungkol sa kanya bago siya pumasok sa politika, ay mas naging malakas ang interes ng publiko. Mas lalo pang umaksyon ang mga senador at mga ahensya ng gobyerno dahil may mga detalye tungkol sa kanyang pagkatao na hindi malinaw. Nang inilabas ni Senator Sherwin Gatchalian ang dokumentong nag-uugnay kay Alice Guo sa pangalang Guo Huaping, mas naging mabigat ang sitwasyon. Sinuri ito ng NBI at lumabas na tugma ang fingerprints. Ibig sabihin, iisang tao nga lang ang nasa dalawang pangalan. Nagdulot ito ng mas maraming tanong kung bakit may dalawang identity at kung ano ang tunay na pinanggalingan niya.
Habang papalapit ang paglipat ni Alice Guo sa Correctional Institution for Women, mas lumilinaw pa ang kabuuang larawan ng naging desisyon ng korte. Pagkatapos ideklara na guilty siya sa qualified trafficking, mabilis ding inilabas ang buong detalye ng hatol. Ayon sa mga opisyal, bihira ang ganitong bilis ng paglabas ng desisyon, lalo na sa kasong kinasasangkutan ng maraming akusado at ebidensya. Sinabi pa ng mga taga-prosekusyon na ito ang unang pagkakataon na na-convict ang isang grupo sa ilalim ng Section 4L na tumutukoy sa pag-organisa ng human trafficking. Bukod kay Guo, may pito pang taong napatunayang may kasalanan. Lahat sila ay may parehong parusa na habang buhay na pagkakakulong. Hindi lang iyon ang kabuuang hatol dahil kailangan rin nilang magbayad ng multa na 2 milyon. May nakalaan din silang moral at exemplary damages para sa mga biktima. Ang layunin nito ay magbigay ng kabayaran sa naging pagdurusa ng mga tao na napilitang sumunod sa ilegal na gawain. Habang may nahatulang guilty, may walo namang na-acquit dahil kulang daw ang ebidensya laban sa kanila. Pero hindi pa tapos ang paghahanap sa limang akusadong hindi nakadalo at hindi pa rin sumasagot sa mga kaso, kabilang dito si Dennis Cunanan. Matagal na siyang nasangkot sa iba pang anomalya kaya hindi rin nakapagtataka na muli siyang binabantayan ng mga otoridad ngayon. Sa inilabas na written decision, malinaw ang batayan ng hukuman kung bakit naging qualified trafficking ang kaso. Nakasaad dito ang pag-organisa ng operasyon, ang pagbigay ng pera bilang suporta, ang pag-utos sa mga tao, at pati ang paggamit ng dahas at pananakot para mapilitan silang sumunod. Isa rin sa mga mabigat na ebidensya ay ang naging kondisyon ng mga taong nasa compound kung saan sila ay hindi pinapayagang lumabas at kailangan magtrabaho ng walang malayang desisyon. Sa naging depensa ni Guo, sinabi niya na wala na raw siyang koneksyon sa Baofu noong 2021. Ngunit ayon sa korte, iba raw ang lumabas sa mga dokumentong nasuri dahil nakita na may bahagi pa rin siya sa mga transaksyon at operasyon ng kumpanya. Tinukoy pa ng hukuman na siya at ang iba pang akusado ay mga beneficial owner o may tunay na pakinabang mula sa negosyo na iyon. Sa araw ng promulgation, hindi dumalo sa courtroom si Guo. Ang pagbasa ng hatol ay ginawa sa pamamagitan ng video conferencing. Ayon sa mga taga-prosekusyon, hindi na nila hiniling ang personal na pagdalo niya dahil mas ipinairal nila ang seguridad. Sinabi nila na mahirap ang pagdala ng napakaraming akusado sa isang lugar, lalo na kung may kasaysayan ng banta sa seguridad sa loob ng korte.
Habang tuloy-tuloy ang proseso, mas maraming detalye rin ang unti-unting lumabas tungkol sa operasyon na kinasangkutan niya. Ang mga dokumento, testimonya at resulta ng imbestigasyon ay nagsisilbing pundasyon ng desisyon ng korte. Kaya malinaw na hindi lang basta-basta ang naging proseso bago umabot sa final na hatol. Pagkatapos basahin ang hatol at ipaliwanag ang kabuuang parusa sa mga akusado, mas naging makabuluhan ang araw ng promulgation dahil sa presensya ng ilang opisyal na matagal nang nakatutok sa kaso. Isa sa mga dumalo ay si dating PAOCC Chief Gilbert Cruz. Siya ang nanguna sa mga operasyon laban sa mga ilegal na aktibidad ng POGO sa Tarlac. Sa naging pahayag niya matapos ang promulgation, sinabi niyang ramdam pa rin niya ang kaba habang hinihintay ang desisyon ng korte. Hindi raw niya alam kung ano ang magiging resulta, pero malaking ginhawa ang naramdaman niya nang lumabas ang hatol. Ayon kay Cruz, matagal nilang pinaghirapan ang imbestigasyon. Kasama rito ang pagpasok sa compound, pagkuha ng ebidensya, pag-interview sa mga tao at pagharap sa banta ng seguridad. Kaya para sa kanila, napakahalaga ng araw na iyon dahil nakita nila na hindi nasayang ang kanilang pagod. Sinabi pa niya na ang naging desisyon ay patunay na kaya ng gobyerno kumilos laban sa mga organisadong gawain na lumalabag sa batas basta may sapat na suporta at pagkakaisa. Kasunod ng hatol, sinabi naman ng mga autoridad na ang buong compound na dating ginagamit para sa operasyon ay na-forfeit na at opisyal nang mapupunta sa gobyerno. Ayon sa kanila, gagamitin ang lugar sa legal na paraan at hindi na muling babalik sa mga kamay ng mga taong sangkot sa ilegal na gawain. Ang hakbang na ito ay nakikita bilang simbolo ng pagpapatupad ng hustisya. May ilang opisyal din na nagsabi na ang nangyari ay hindi lang tungkol kay Alice Guo o sa mga kasama niyang nahatulan. Isa itong mensahe na kahit gaano kalaki o kalawak ang operasyon, kapag mali ang gawain ay maaaring maabot ng batas. Sinabi nila na dati ay parang imposible mapatigil ang ganitong klase ng grupo dahil malawak ang koneksyon at malaki ang pera na pumapasok. Pero dahil sa tulong ng iba't ibang ahensya, nagawa nilang buwagin ang operasyon at iakyat ang kaso hanggang korte. Habang patuloy na binabalikan ng mga opisyal ang sakripisyo at oras na ginugol nila, mas lumalabas kung gaano kahirap ang kabuuang proseso nito. Kailangan nilang bantayan ang mga ebidensya, protektahan ang mga testigo at siguraduhin na ligtas ang lahat ng kasama sa operasyon. Madalas din silang may natatanggap na impormasyon tungkol sa posibleng panganib habang iniimbestigahan ang kaso. Dahil dito, malaking bagay para sa kanila ang tuluyang pagkakaroon ng malinaw na desisyon mula sa hukuman.
Para naman sa publiko, malaking tanong kung ano ang magiging susunod na hakbang ng mga ahensya tungkol sa iba pang lugar na maaaring may kaparehong gawain. May ilang eksperto na nagsasabi na dapat mas maging mahigpit ang pag-monitor sa mga kumpanya na may malaking operasyon, lalo na kung madalas itong sarado at hindi napupuntahan ng barangay o lokal na pamahalaan. Sinasabi rin nila na mas kailangan raw paigtingin ang proteksyon ng mga manggagawa, lalo na sa mga foreign nationals na madalas nagiging biktima ng pang-aabuso. Sa pagtatapos ng araw, tinawag ng ilang opisyal ang nangyari na isang simbolikong tagumpay para sa gobyerno. Para sa kanila, hindi lang ito tungkol sa pagkakakulong ng ilang tao, kundi tungkol rin sa pagpapakita na may direksyon pa rin ang laban sa mga ilegal na operasyon sa bansa. Kung ikaw ang tatanungin, sa tingin mo ba sapat na ang ganitong klase ng parusa para matigil ang ganitong mga gawain? O kailangan pa ng mas mahigpit na hakbang para masigurong hindi na ito mauulit sa ibang lugar? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.